Alright guys, magandang magandang araw po sa inyong lahat guys. Kagagaling lang kami sa simbahan. Sayo kay among simba ganiha guys, mao nang gipangkapoy kami karong adlaw. Hapit na siya mag alas dose guys. Pero tulog pa akong mga kauban diri guys oh. Pero ako wala na ko katulog kay na may banha nga manok diri sa ila ang kusina. Yan, tulog kay akong mga kauban diri. O si Sangay, si Benmark, ah, tulog kaayo tanan kay sayo man ni siya nagikan padung sa simbahan. Kadlawon pa lang kay layo kayo ang simbahan diri sa amo ang lungsod. Mo nang mag-alarm alas tres pa lang, mag-alarm na para makamatag yun mi. Kay anang orasaha sa kabuntagon sa Domingo, simba mi ana og sayo alas sais, six forty-five ang simba namo sa Sunday. Ayon si Dudong. Si Dudong o tulog kaayo si Dudong. Si Dudong Armel og iyang manghod na sa tunga si Janry. Tulog kaayo while nag kuan siya, nag headset guys, nakatulog pud siya og apil kay nisimba po ning bataa og sayo. Iyang tapad si Dudoy Artem, pareha sila naka-yellow og sanina. Grabe gyud kapoy jud tanan ay mo mata og sayo kay tulog man jud kay tanan sila, gikapoy ni sila guys. Kulang jud sila og tulog. Manang ako nakatulog ko alas diyes sa gabi eh. Okay ra akong tulog guys. Ayan, ibangon na gani ko guys, nag-video na lang ko nila guys para malingaw ko guys ba. Kay di naman jud ko makatulog bisag unsaon kay agi sa kabanha guys sa manok diri sa kusina. Alright. Grabe jud si Sangay. Tulog na tulog jud sila. Na diri guys, og gibidyohan nako og manok nga banhaan diri sa kusina kay nangungkab man siya og sayo, wala pa kani alas dose. Nanguna man siya og pangungkab, wala. Okay na tatong naglungag ang manok guys. To wow wow wow. Kay para inigmataan ni akong mga kauban diri, diretso na sila makakaon kawa ni ron guys oh. Nga nigmataan ni nila maglungag pa ni para na sila paniudto. Pero ako guys, wala na, dili na angay mo balaka sila nako guys kay na namahaw ko pag abot diri guys kay alas hapit na alas diyes. Mao tong kaon na kog banat kay grabe ko kag gutom kaayo. Manang wala, hangtod karon nga hapit na siya mag alas dose, wala jud ko gutom guys. Sakto ra gyud siya kay Ako na pong gibalikan diri sa kusina guys kay ang manok nibalik na pud siya og sulod diri sa kusina o nagbana-bana gyud siya ng mungkab mo nang ako guys nigawas na lang jud ko diri. Na ako diri nindot kay ang palibot diri guys sa panahon. Pero wala ko kasabot kay nindot kaayo ang panahon pero mura siya kaulanon. Niinit siya gamay, di pa siya ulan. Ayun guys, mao na ilang gisakyan ganiha sayo kay sa kadlawon ang bao-bao. Mao na ilang sakyanan diri guys para ilang gamiton padung sa simbahan kay daghan man gud sila nga pamilya guys. Ayun oh. Tara nakamata na si Janry. Murag kaihion na jud ang bata ba, murag ako mata ko kay kaihion ko guys oh. Bago di na po siya katulgon. Munang ni anak ko diri sa gawas guys kay nindot kay ang hangin diri ba. Fresh na fresh ang hangin pag diri ka mo kuan mupuyo sa bukid guys. Ayon guys, na ikaraan nga balay diri guys, natumpag lagi siya, wala siya haligi kanang atop na jud habelin. Oh yeah. Mao na pa ni akong motor ganyan guys ang gisakyan kanang color bro nga Sniper Yamaha. Mao na akong service guys, pag muulan basa gyud. Kani sila guys, okay lang kayo kay pag muulan di gyud sila mabasa. Alright, hanggang dito lang video ko. Thank you for watching.